Magpapagawa sana ako ng research sa mga estudyante kaso nakakatakot. Baka mamaya gamitan na lang nila ito ng AI, lalo na kapag ka sobrang ganda ng pagkakagawa ng output nila. Sa panahon natin ngayon, talagang mahirap nang pigilan ang pag-usbong ng artificial intelligence o AI, lalo na pagdating sa akademya. Dito kasi ay maaari mo nang utusan yung nasabing AI na app o applications na gawa ka ng halimbawa ng isang essay, lalo na kung merong specifications ang iyong mga teacher, 'di ba? Kung ilang words po 'yan, kung gusto mo nang merong references, pwedeng-pwede yan. At kadalasan, ang ginagawa ng karamihan ay kinaka-copy-paste na lang kung ano yung napoproduce o na-generate ng nasabing AI. Nung panahon ng pandemya, naging usap-usap po itong mga AI na ito, lalo na na nagsara yung mga library kung saan nagre-research madalas ang ating mga estudyante, maging ang ating mga faculty kung sila ay gagawa ng mga scholarly studies. Pero ang tanong ba talaga, masama ba talaga ang paggamit ng AI lalo na sa silid-aralan pag gumagawa tayo o nagko-comply ang mga estudyante ng requirements at kahit ang mga faculty nagko-comply sa kani-kanilang mga narrative reports, etc. Para sa akin, maituturing ko ang AI na parang tubig, hangin at apoy. Maaari natin maging kaibigan, pero kapag hindi natin nagamit ng maayos, ay pwede rin nating maging kaaway. Ang tubig, iniinom natin yan. Ginagamit natin pag maglalaba tayo, maglilinis tayo. Pero siyempre, paano magiging kaaway ito, lalo na kapag binaha tayo, binagyo tayo, di ba? Ang hangin, ganun din. Kailangan natin ng hangin para mabuhay tayo. Pero pag sobra naman ng hangin, binagyo din tayo, di ba? Nakakapinsala din. Mas lalo naman sa apoy. Gumagamit tayo ng apoy para magluto, di ba? Pero pag nakasama din yan, ayun, pwedeng matupok ang ating ari-arian. So ganun din, no, pagdating sa AI na ginagamit natin lalo na sa ating mga academic activities. Hindi natin maiiwasan gumamit ng mga bagay na ito lalo na sa akademya, pero dapat alam lang natin ang tamang gamit nito at kung kailan ito gagamitin. Siyempre, iba pa rin na merong intervention natin na tao lalo na kapag yung ginagawa natin ay highly specialized. Lagi po natin tatandaan na sa kabila ng mga tagumpay at mga progresibong paraan at teknolohiya na ating tinatamasa sa panahong ito, napakahalaga pa rin na tayo ay may integridad o integrity sa ating ginagawa, lalo na na tayo humaharap sa mga estudyante at tayo ang kanilang mga guro ang kanilang tinitingala. Hindi naman kasi pwede na sabihan natin sila na huwag gumamit at gani-ganito na tayo mismo ang umaabuso sa mga ganitong klaseng pribilehyo. Yun lamang po. Maraming salamat.